Mag-asawang Marian Rivera at Dingdong Dantes, bagong brand ambassador ng Dito Telecom. Dumating sina Marian at Dingdong sa venue kung saan ipinakilala sila bilang newest ambassador ng naturang brand.
Are here with us today. Now, I'm gonna say give them a round of applause, pero everybody wanted to capture this moment. So, mamaya na yung palakpak.
Sa interview ni Marian, sinabi niya kay Dingdong na pasensya na dahil dito sa puso ko ay dalawa na kayo.
Sobrang blessed kami. Sabi ko nga kay Dong, Dad, pasensyahan na. Dito sa puso ko, mukhang dalawa na kayo.
Dagdag pa ni Marian, ang nagustuhan niya dito sa Dito Telecom ay yung pinaprioritize ang maraming tao.
Yun ang sabi ni Dong, parang nakakataba ng puso na dito sa dito, pinaprioridad nila yung mga tao, yung mga Pilipino. Kung
At ang huling mensahe ni Marian, aniya, lahat tayo ay may karapatang mag-internet, lahat tayo ay may karapatang sumaya.
nitong affordable para sa mga masang Pilipino. Na lahat tayo may karapatang mag-internet, lahat tayo pwede maging masaya dito sa mga puso niyo. Yun!
Pagkatapos ng kanilang interview, nilapitan nila Dingdong at Marian ang mga tao na gusto magpa-picture sa kanila.
Express sincerest gratitude to each and every one of you for coming here today. Thank you so much for celebrating today. It's so special. So, we actually have some exciting items in
At sa huli ay nagkaroon sila ng group picture at mismong si Dingdong Dantes pa ang may hawak ng kamera.
Smile! Ayan, ito din. Other side naman. There we go. How about our
Kahit naka-side view si Marian, napakaganda at napakaamo ng mukha nito. Sabay nagkiss sila ng asawa niya at super sweet nilang dalawa. Sa kanilang lie detector challenge, tinanong naman ni Dingdong si Marian noong una nilang date na in love na ba ito agad sa kanya.
Di, di, lagay mo na.
Unang date pa lang na. Ha? Takot ako, mga mamanginig ako dyan.
Okay. So, nung unang date pa lang natin, alam mo ba na in love ka na sa akin?
No.
Dahil no ang sinagot ni Marian, hinintay nila ang sagot ng detector at natawa silang dalawa.
Hindi mo alam.
Sabi ko na nga ba eh.
Dumalaw naman si Marian Rivera sa Pinyahan Elementary School para sa book reading ng mga bata. Tuwang-tuwa ang mga bata nang makita at makamayan nila ng personal si Marian Rivera. Ito ay kaugnay sa bagong palabas ngayon ni Marian Rivera na The Guardian Alien.
Minsan, may nakikita tayong may ibang kaanyuan, hindi ba? Pero hindi ibig sabihin na husgahan natin sila. Kaya
Sa behind the scene ng taping para sa Guardian Alien, ang galing umakting ni Marian pagkatapos nagpapatawa ito habang umi-exit.